Ayan, kain na po tayo mga ate, mga kuya. Luto na ang ating hapunan. Napakasarap po nito. Sardinas, patola, malunggay. Magandang araw po sa lahat. Welcome po sa isang araw na naman na pag-vlog natin. Welcome po, BuhayAmerikawithAteD. At ngayong araw na po ito ay maglilinis po ako ng aking trellis. Dahil po may tumutubo po tayong bagong tanim. Kantalo po. Na tumubo po siya dyan. Kaya lilinisin ko po. So ayan, nilinis ko na siya at yung mga layang dahon po ay ginagawa ko pong compost. Iyan pong layang dahon ay galing po yan sa namatay na upo natin nung bago pa magtag-init. Kaya tingnan nyo po, oh, mayroon siyang mga bulaklak at mayroon siyang bunga. Pero hindi ko po alam kung ang bunga ay matutuloy pa kasi ang malapit po mag ano na dito, medyo maganda na ang panahon at sabihin natin siguro ngayon ay fall na. Kaya pag matapos ang fall, winter na yon. Kaya itong cantaloupe na ito, medyo nagdududa pa ako dyan kung matutuloy ang kanyang mga bunga. Pero kung matutuloy man, maraming salamat. Pero kung hindi man, di wala tayong magagawa. Talagang ang panahon lang ang makakapagsabi sa atin na kung matutuloy ba ang bunga o hindi. Ayan po. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, ay i-like niyo po at i-share sa inyong mga social media, sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak. At dito po ay i-update ko po kayo sa iba pa naming mga pananim. Ito po ay lemon na dati po ay nung grabe ang init, nagkaroon po yan ng mga yelo-yelo na. Pero siyempre yung biglang umulan, bumalik po siya sa dating green. At dito naman po, natuwang-tuwa po ako dito sa aking tanglad or lemongrass. Matataba po sila. Kaya napaka ligaya ko po na kasi mahilig po ako sa tanglad. Ito naman, nag-harvest po ako dito ng mga okra kasi may bunga na naman. Kasi every other day ang okra na kailangan harvestin natin. Kasi pagka yung hindi mo hinarvest, magugulang sila, hindi na maganda pag gulang na. Kaya tinitingnan ko palagi kung mayroon, tsaka hinaharvest ko. Maganda din naman ang okra kasi marami pong sustansyang makukuha sa okra. Dito naman, ito naman ang aking talong. Nako, isang puno lang po ito. Napakaraming bunga po niya.
Kaya kailangan din haharbisin natin. Ayan, maganda po itong talong. Marami pong lutong sa talong. Kung alam nyo, <laughs> di po ba? Ang dami nating maluluto sa talong talaga. Tortang talong, inihaw na talong, salad na talong. Ayan, sawsaw lang natin yan sa ano, no? Sa tuyo, suka. Ayan, napakasarap po. Huwag kalimutan po mag-subscribe sa aking channel, Buhay Amerika with Ate D. Maraming salamat po. At shout out po sa mga taga-Poland na nanonood ng aking video. Alam ko po nanonood kayo sa akin. At dito naman po ay mag-harvest po ako ng patola kasi magluluto po ako ng miswa. Ayan, masarap po ito sa miswa with sardinas. Ayan. So, iyan po ang bali dinner ko ngayong gabi. Lalagyan ko din po ng dahon ng sibuyas. Ayan, mayroon din po akong dahon ng sibuyas. Talaga pong yung tanim ko po ay pang sarili lamang, hindi po pang madamihan. Pero pag marami po ay binibigay ko rin po sa mga marami po akong mga kaibigan dito na nakatira sa Arizona din. Ayan po. Ayan, kumuha din po ako ng malunggay. Ang malunggay ko po ay napakaganda ngayon kasi gumanda ang panahon, di na masyado mainit. At ito nga po ang nakukuha nating mga gulay dito sa ating garden. Malunggay, patola, talong, okra, at ang ating sibuyas dahon. At ito na pa nga po ay ginagaya ko na ang aking mga ingredients sa aking lulutuing miswa. Ayan. Nilinis ko na yung patola at ginayat ko na rin din at siyempre ang mga sibuyas. At dito na tayo sa ating malunggay. Kasi gusto ko po pag nagluto po ako ay nakaready ang lahat para naman hindi na ako balik ng balik ba. Kaya nire-ready ko na lahat. Ganyan po ako pag nagluto, kailangan nakaready na para lagay na lang ng lagay. O, ito na, lalagyan natin ng mantika or cooking oil. Ang gamit ko po ay olive oil. Kaya ayan, tapos niready ko na rin yung sardinas. Ayan. I-like nyo po ang video at i-share, subscribe po. Buhay Amerika with Ate D. Ayan, nilalagay na natin ang bawang Ang bawang igigisa na natin. Tapos ilagay ko na din ang sibuyas. Ayan ang sibuyas po. Tapos halu-haluin lang natin hanggang maamoy natin ang aroma nila para masarap. Ito, ilalagay na natin ang ating sardinas. Ay, naku po, napakabango. Ayan, gustong gusto ko nang kumain. Pero, siyempre, hintay natin maluto. Lagyan ko ng konting tubig. Hindi lang konti po, dadagdagan ko pa ng marami-rami. Kasi, noodles po ang ilalagay natin. Ayan, nilagyan ko din ng asin. At ilalagay ko na pati ang udong. Wala po pala akong miswa. Pero ito, ang nakita ko sa aking tinataguan ng <laughs> mga grocery, udong po. Kung alam niyo po ang udong ay para siyang noodles na siyempre sa Bisaya lang ang may udong. Ayan, ilalagay na natin ang patola, malambot na ang udong. Ayan, halu-haluin muna natin ng ilang minuto lang. Madali lang ito maluto ang patola. Kaya isang kulo lang luto na yan. Lalagyan na natin ang malunggay. Gustong gusto ko po yung maraming malunggay. Kasi napakasarap po ng malunggay at saka maraming sustansyang makukuha ang malunggay. Kaya kayo dyan, magtanim na rin kayo ng malunggay. Ako, talagang may tanim ako, pero alam nyo naman po dito sa aming disyerto, napakahirap po buhayin ang mga tanim. Kaya effort talaga, yung talagang kailangan mong magkaroon ng teknik para mabuhay ang mga gulay dito sa amin. Ayan, luto na po at ilalagay na natin ang ating sibuyas dahon. Dagdag po pabango at palasa sa ating ulam. Ayan. Ayan na po, luto na at papatayin ko na yung ating stove. Lilipat ko muna kasi napakainit. At ito na nga po, naku, takam na takam na po ako sa ating nilutong udong with sardinas na may patola. Napaka-fresh po ng gulay natin kasi syempre galing po sa ating garden. Ayan, samahan niyo na po ako, kakain na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panunood at sana po nag-enjoy kayo sa munting video na ito. Magkita-kita po tayo sa susunod ko pang mga episode. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat at God bless po. Bye-bye!